Magandang umaga po. So nandito po tayo sa Zone five, Biga Lugait, Misamis Oriental. Ako po pala si Jhyd Mix Vlog. So nandito po tayo para po ipaabot natin sa ating kapwa Pilipino yung advocacy po ni Sir Eduardo de la Cruz. Ito po yung isang beneficiary po natin na bibigyan ng bigas. Yan po. Okay. Opo. Opo. Oy. Tay, Pablo, musta?
Ay, oy. Ah, okay ra.
Oh, nami karon dire kay nami ihatag kanimo nga gikan sa atong sponsor po nga niabot nga gikan sa Canada kay Sir Eduardo de la Cruz. So na siya pagbigay na bigas. Ito po. Oh, ito Tay Pablo, imo ang bugas nga gikan sa atong Canada ayan na. Na si Sir Eduardo de la Cruz. Unsa may mo may kastorya sa iya ah?
Ah, salamat sa
Kay Sir Eduardo de la Cruz.
salamat ka Sir Ed- Eduardo de la Cruz na na ka kuan ko bugas sa imong inyong gihatag. Salamat ko dako nga makakaon na ko ani. Salamat kayo.
Hmm. Ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog, si Tatay Pablo po ay isang bulag. Hindi po siya makakita. Ayan po. So, ayan, maraming maraming salamat po kay Sir Eduardo. So, ulit po natin. Maraming salamat po.
Salamat kay salamat kay Sir Eduardo de la Cruz na naka dawat ko sa iyong gamay tabang, makakaon ko gamay. Okay ra siya.
Thank you, thank you. Ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. Ito po pala si Tatay, ah, ah, Tatay Pablo. Ah, isa po nating beneficiary na tinutulungan po natin. So, na-vlog na po natin to si Tatay. So, ayan. So, may mga blessings na naman po dumating sa atin. So, sinishare po natin sa ating mga beneficiary po, tulad po ni Tatay Pablo. So, ayan. Nagpapasalamat po talaga tayo kay Sir Eduardo de la Cruz sa advocacy niya po na magbibigay po ng bigas sa ating kapwa Pilipino, lalo na po yung mahirap. Alam niyo po, si, si Tatay Pablo is uh, wala po makikita, isa po siyang bulag at wala po siyang sariling bahay. At itong tinitirahan niya po is uh, nakikitira lang po siya dito at hindi po sa kanila yung bahay na to. So ayan. So, Tay, so, kumusta naman?
Ah, okay ra gyapon. Maka ay mayaw na tagpanagsag ginagbay panginabuhian. Marang na ako ang mahimo kay nakapanarbaho kay lisod man sa manarbaho tang lisod man jud. Wa, mara ni ko pasalamat ko dako gyapon sa inyo ha nga na, na kadawat ko gamay ang hina tabang kakaon raw gyapon ko gamay.
Salamat po dako niya na.
Mm. So ingana na tayo garang kuan ta mo true tag pa, pangayo sa atong kuan ang mga viewers mag, gusto na to ipaabot. Say gusto yun nimo na mensahe para ma madungog sa atong mga viewers ang atong kuan.
Ako, mura gyapon akong pangayo, o dunay kaluoy gamay. O naay ka tabang nako gamay, ah, mura gani ako asan. Pinoy-anan, klaro nga ato agi kaugalingon, ora na ug ang pang, atong panginabuhi, ora sad na gyapon. Nakaon ang tas kada adlaw, importante magin ang pagkaon, mura na akong ipaabot sa inyo.
Mm, sa imo gyapon is ah, pagkaon ng gyapon, no?
Oo, okay. Lisod sad kada adlaw man kita mo kaon.
Mm.
Importante man ka, bahala kag way panood-an usa basta kay naay pagkaon ay bugas, daog na.
Mm.
Saan ta nagagmay pamaagi unsay pares bugas.
So ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So pagpasensyahan niyo na po si Tatay Pablo kasi ah, yung lingwahe po dito is ah, Bisaya po, di po Tagalog. So ayan. So ang sabi niya po is ah, hinihingi niya is yung pang ano lang daw, pang araw-araw nila. Pang araw-araw pagkain. Tapos eh, yung ito, yung tinitiran mo, wala ka bang plano dito na ano?
Um, gani mao gani kung panali panalitag dunay gamay kaluoy nag-sponsor tayo na na mangayo gyud ko gamay ug maduna gani. Natay gamay mapuy-an, gamay lang gud, gamay lote, gamay gamay balay. Wala na, wala na.
Hmm. Ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog, ang tinitiran po ni Tatay Pablo is ah, isang munting kubo lang po ito. Para lang ano, kumbaga mas malaki lang sa kulungan ng aso yung ano niya, bahay niya. So ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog, sa lahat po ng mga supporters ko dyan, lalo na po sa ating mga sponsor, ah, si Ma'am Jocelyn Caballero, si Sir June Abril, at sa founder namin sa Team Walang Iwanan two point zero, si Ma'am Erlene Lunar, and then sa ating ah, Team Anabi na founder po na si Sir Eduardo de la Cruz. Ang advocacy niya po ay tumulong po sa ating kapwa Pilipino na magbigay po ng bigas. Ayan. So, nagpapasalamat po talaga ako. At huwag po natin kalimutan i-subscribe ang ating ah, channel na Jhyd Mix Vlog. At sa ating Facebook account, Jhyd Mix Vlog po. Paki-follow na lang po. Maraming maraming salamat po. At huwag po natin kalimutan i-share yung ating ah, video para madami po tayong ma-, ah, makakita ng mga mabubuting puso sa ating video para maibigay po natin kay Tatay Pablo. Ayan. So, paano ta? Kanang pasalamat lang tag otro kung ano yun, Tatay Sir Eduardo de la Cruz, atong kuan.
Sorry sabi ko dili gyud ko kabalo og Tagalog ato ah, Binisaya ra gyud ni kay kay man ako pagliwan ako pagpasalamat kang si Eduardo de la Cruz na uban iyang gamay tabang kakaon ko gamay sa iyang ihan, uh, hinabang nga bugas na, na kay nadili ko pangitag pamugas pero naka surtian nga nga mo giabot sila na hatag sa ako ah.
Ah, okay ra, okay ra, okay ra.
Salamat ko dako yapon.
At nagpapasalamat din po pala ako kay ah, Ma'am ah, Patsy Olson. Ayan, isa din po ang sponsor natin. Ah, siya po ay taga ibang bansa din po. So napapasalamat din po ako kay Patsy Olson. Ayan, salamat po talaga sa suporta nyo. Sana hindi kayo magsawang sumuporta po sa amin. Lalo na sa mga charity vlog po namin dito sa ating ah, mundo ng social media. Ayan, thank you so much and have a good day. Lahat.